Isipin mo ito. Ikaw ay isang lider sa sariling bayan. Ang lupaing minana mo mula sa iyong mga ninuno ay biglang kinuha ng dayuhan. Lahat ng iyong pinaghirapan, nawala. Ano ang gagawin mo? Noong 1585, nasa ilalim na ng kontrol ng Espanya ang Pilipinas. Ang mga encomendero, mga Kastilang binigyan ng karapatang magmay-ari ng lupa, ay inagaw ang mga lupain ng mga katutubong lider ng Pampanga. Ang mga datus at maharlika na dating nagmamay-ari ng mga lupain ay naging parang alipin sa sarili nilang bayan. Ang mga Kapampangan, kilala bilang mga magiting at marangal, ay hindi makapapayag sa ganitong pang-aabuso. Hindi na ito usapin ng lupa, ito na ay usapin ng dignidad at kalayaan. Ang mga lider ng Pampanga ay nagtipon-tipon upang bumuo ng plano. Ang layunin? Palayasin ang mga Kastila mula sa kanilang bayan. Isa sa mga pinakaambisyosong bahagi ng kanilang plano ay ang paglusob sa Intramuros, ang puso ng kapangyarihan ng Espanya sa Pilipinas. Naniniwala silang kung magiging matagumpay ang kanilang plano, mababawi nila ang kanilang lupa at dignidad. Pero tulad ng maraming lihim na kilusan, ang panganib ay nasa paligid. Ngunit sa bawat kwento ng himagsikan, laging may isang taksil. Isang Pilipinang kasal sa isang sundalong Kastila ang nagsumbong sa mga Espanyol tungkol sa plano ng mga Kapampangan. Ang kanyang pagkakanulo ang naging dahilan ng pagkasira ng plano bago pa man ito magsimula. Sa tulong ng impormasyong ito, nagpadala si Gobernador General Santiago de Vera ng mga sundalo, Kastila at Pilipino upang pigilan ang kilusan. Isa-isang inaresto ang mga lider ng himagsikan. Ang kanilang mga pangarap para sa kalayaan ay naglaho sa isang iglap. Ang mga nahuli, kabilang ang pinuno ng kilusan, ay hinatulan ng kamatayan. Ang ilan ay pinatawan ng mabibigat na parusa, tulad ng sapilitang paggawa. Ang iba, agad na pinatay upang magbigay ng babala sa iba pang maaaring maghimagsik.
Ang bitayan ay naging simbolo ng kanilang tapang, isang paalala na kahit sa harap ng kamatayan, may mga Pilipinong handang ipaglaban ang kanilang lupa at kalayaan. Bagamat nabigo ang Pampanga Revolt, ang diwa nito ay nabuhay sa kasaysayan ng ating bayan. Ito ay naging paalala sa bawat Pilipino na ang ating lupa at dignidad ay hindi basta-basta isusuko. Ang tapang ng mga Kapampangan ay nagbigay inspirasyon sa mga sumunod na henerasyon upang ipaglaban ang kalayaan at karapatan ng bawat Pilipino. Ang kasaysayan ng Pampanga Revolt ay hindi lamang kwento ng pagkatalo. Ito ay kwento ng tapang, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Huwag nating kalimutan ang mga sakripisyong ginawa ng ating mga ninuno para sa ating kalayaan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Marami pa tayong kwentong pag-uusapan tungkol sa ating kasaysayan at kung paano ito bumuo ng ating pagkatao bilang Pilipino. Hanggang sa muli, manatiling curious at manatiling matapang.